Ayan na, boss.
Ayan na, boss.
Ayan o.
Ay, yun o. Ipapakita ko sa inyo. Ayun o. Hey!
Yan.
Oh, di ba?
Yan ang
So ito na yung paliguan na ano, na sa Colacog River. Yan, ang ganda oh. Hindi kasi masyadong kita eh. Ganda oh. Hindi kasi tayo pwede maligo eh. <laughs> Susunod na lang siguro. Tara. Sige, sige. So ayan, medyo malapit na tayo sa bahay ng customer. Pero pwede mo sigurong bumaba para mag-video-video lang ba?
Baka na.
Achan. Excited ka? <laughs> Excited ka?
May agi dyan.
Excited ka, boss, ah?
Sainda.
Aga?
Ah, sainda ka.
Ah, sige, sige, sige. Try ta. Ah, yan na. Sige. Ayan, dito tayo sa ano, bahay ng customer. So, balikan ko kayo mamaya.
Tapos na.
2,000 years later.
So, ayun guys, nandito tayo ngayon sa Sitio Colacog. So, may papakita lang ko sa inyo na kadugtong to ng Colacog River. Or, should I say na ito na yung Colacog River. So, ayan, pakita ko sa inyo. Ganda ng tubig, oh. So, ayun, sabi ng customer namin, na-feature na daw to sa ano, sa GMA. Yan. Hey! Boss! Colacog River. So, ayan, oh. Ganda. Masarap dito mag-camping. Ang ganda ng tubig, oh. So, yun, pag maliligo ka dito, doble ingat lang kasi malakas yung ano, malakas talaga yung agos ng tubig. So ito yung nakita natin kanina sa ano, nung pababa tayo sa daan. So, ayan. So ito yung daan, pasok naman yung motor, hindi lang pasok yung sasakyan kasi walang ikutan. So ayan, naglakad lang tayo dito pababa galing dun sa main road. Ayan, oh. Lakad tayo sa unahan na ano, ng konti. Ayan, oh. Ano pa naman yung tubig eh. So yun, sabi nung customer namin, yung pinag-deliveran natin ng ano, ng foam at saka ng pull-out bed. So na-feature na daw to sa ano, sa GMA. Hindi ko lang alam kung anong ano ng GMA yung nakapag-feature nito. So ayan, tabi po. Ganda oh.
Ang lakas ng agos, oh. <laughs> Diyan masarap mahiga, para ka na rin diyang na-massage. Ayan, oh. Sarap pakinggan ng buhos ng tubig. So doon tayo galing. Ay, yung sinasabi ni sir na ano, na naputol daw na tulay. So may isang tulay pa daw dito eh. Siguro doon na yung sa unahan. Yan, ang ganda. Dito lang yan sa ano, Sitio Colacog, sa Barangay Cabadisan, Ragay. So yun, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makita tong lugar na to. Isa sa mga lugar dito sa Ragay, napakaganda. Ayan, oh. So sana maabutan pa to ng mga susunod na henerasyon. Ayan, mapangalagaan dito sa Cabadisan. Kasi napakaganda talaga. Ayan, oh. Sarap siguro maligo. <laughs> Kaya lang hindi tayo pwede maligo eh. Yan, nakakatemplang maligo. Ginagawa nitong dalawang to. <laughs> So yan, perks pag nasa ano ka, nasa field, nasa deliver. So yan, makikita mo yung mga magagandang lugar dito na nakatago. So ayan, oh. Yan. Sa tinagal-tagal ko dito sa Ragay, meron palang ganito kaganda dito na lugar. Ayan, oh. Yun. Ayan, babalik na tayo. So, <laughs> shoutout na lang sa lahat ng taga ano, Sitio Colacog, Barangay Cabadisan, Ragay. So ayan. Date ko na lang kayo mamaya. Let's go! Ayan, babalik na tayo. Kasi meron pa tayong next stop, pupunta pa tayong Del Gallego. So ayan, let's go. So may mga locals tayo dito ng ano. Ayan. Pakita ko sa inyo kung saan ako dumaan. Hoy sir, may paliguan pala kayo dito maganda. <laughs> So ayun, dito ako dumaan. Diba? Akyat na, akyat na. <laughs> So doon tayo galing. Ayan. Ay nako. Hindi na tayo masyadong hinihingal kasi sanay na tayo maglakad ng malayuan at saka paakyat.
Diba? Akyat na akyat talaga. So yan yung truck natin. Yan. So hanggang dito na lang yung vlog natin, guys. Maraming maraming salamat.